Ako po si L B Formilosa. Kami po ang uh, gumagawa ng L B's Tikoy dito po sa Nagcarlan. Isa pong kakaning napakasarap, hindi niyo pa po natitikman. Ang business, uh, twenty years ago na, kasi mga bata pa kami, ito naman ay kakaning tradisyonal. So, talagang aming laging niluluto. Pero nung makita ko yung uh, kanyang kakaibang lasa, so in-improve lang kaunti, level up, ika nga, then ginawa ko ng negosyo. Kakaiba po ang lalagyan, napakahirap din pong kunin dahil ito po ay kawayan. Sa pagluluto, medyo napakahirap po kasi bawat uh, detalye, ika nga ay ang kalamay na masarap, pinaghihirapan. Maabot po ito ng uh, walo hanggang sampung oras na pagluluto. Originally talaga dito lang sa Laguna ng Nagcarlan. Napakasarap din po lalo kung habang siya po ay tumatagal. Iprito nyo lang po, napakasarap po niyan. Lalo po siyang lumalabas yung pinakakrema niya, yung pinakalasa niya. Ang uh, L B's Tikoy po ay matatagpuan po dito sa Nagcarlan, Laguna, Poblacion dos, Baltasar Street po. Uh, pwede pong through Facebook, uh, Messenger po, L B Formilosa. Sasagutin ko po kayo. <laughs> Maraming maraming pong salamat sa mga nakatikim, mga bumibili, sa aking mga suki. Salamat po sa mga paulit-ulit po ninyong pagbili. <laughs> Thank you, thank you very much po.